Sa Barrio Pias, may natatanging dalaga na ang pangalan ay si Maria La del Barrio. Masipag, mapagmahal na anak at maganda. Siya si Franchezka Diva, ang natatanging pagganap bilang Maria La del Barrio. Abangan! Bote kayo dyan! Bote! Basura nyo! Basura nyo! Bote! Basura! Aray ko. Ay, naku, nakakapagod. Pero kailangan ko magtrabaho. Kasi may sakit si inay. Kaya kailangan kong magbago at umasinso. Hindi pwedeng maging ganito na lang lagi. Gusto kong mahanap ang aking mga magulang. Ang totoo kong magulang. Pero ang aking mga pangarap ay kailangang maganap. Sa aking mga pangarap. Kahit saan, kahit kailan, alam kong ako'y patungo sa marami pang tagumpay sa isang pangarap. Ako'y naniniwala, ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Kailangan ko na magtrabaho kasi may sakit si inay. At naalala ko, si Luis Fernando, ang pogi niya.
Ito'y istorya ni Mariang taga-baryo ay siya'y lumaki na isang mahirap. Pangarap niya'y magbago, makaalis siya sa lumang baryo, hanapin ang bukas.